Alright guys, kumusta po kayo? Today ay Sunday. Actually, kalalabas ko lang sa church at nag-attend muna ako ng mass kasi maybe tomorrow ay baka hindi na ako mag-attend ng mass, no? So, ilang oras na lang po at tapos na ang 2023 and welcome 2024. Kaya naman, ano na po ba ang ating mga nagawa or na i-ready para sa pagsalubong ng 2024, ano? So, may mga kasabihan tayo at may mga rutina tayong ginagawa yearly, lalo na doon sa mga pampaswerte, ano? Maraming mga pilosopo na sinasabi na huwag daw natin iasa ang ating kabuhayan sa swerte. Actually, hindi naman natin iniaasa yan. Pero, nagiging katulong at gabay natin yung mga bagay na pinaniniwalaan natin nakakapag-attract ng swerte. Kasi may mga tao na sobrang sipag, trabaho ng trabaho, lahat na ng, kumbaga ang araw, ginawa ng gabi, ang gabi, ginawang araw, merong 24 hours or 24/7 na nag-work, halos wala ng panahon pa sa sarili or panahon pa sa ibang bagay, trumabaho na nga ng trumabaho, pero ang ending, ano, ganun pa rin ang buhay, di ba? So, kaya tayo, may mga tinatawag o may mga ginagamit tayo na gabay para sa mga swerteng yan. Kasi, huwag nating iasa ang lahat ng ating ginagawa sa ating, kumbaga yun nga, yung sariling pagsisikap. Lahat naman tayo ay may angking-angking kasipagan sa buhay. Pero, may mga tinatawag nga po tayong may siniswerte at may minamalas. Kaya minsan kahit paano swerte o anong sipag mo, minamalas ka pa rin. Bakit? Kasi hindi ka, kumbaga parang may iba-iba kasi tayong ano na, nung tayo pinanganak ay talagang gifted na tayo sa kaswertehan, sa katalinuhan, or gifted na tayo sa kagandahan ng buhay, di ba? So meron naman talagang pinanganak na parang lahat na yata ng kamalasan sa buhay ay nasalo. Yung mga ganun pong sitwasyon. Kaya wag nating pipilosopohin yung mga taong may paniniwala sa mga pampaswerte. Kagaya ngayon, hindi naman porket bumili yung mga tao ng prutas ay totally wala na silang gagawin at iintayin na lamang nilang mamunga Yung prutas din yon ng swerte. Hindi yun ganun. Nagiging ano lang yun, nagiging gabay. Kumbaga, merong kagaanan sa ating kalooban, sa ating kabuhayan, or sa ating buong tahanan na tayo ay may mga pinapaniwalaang swerte, no? Hindi po yun porket gumamit ka o naglagay ka ng mga pampaswerteng yan is totally wala ka na talagang ginagawa. Hindi ganun yun. May mga tao talagang halos yun na nga eh. Ang dugot pawis na ang nang ginagawa nila sa pagsisikap para gumanda ang buhay nila. Pero wala at sa wala pa rin. Talagang parang yung sinasabi, pinanganak na silang malas. Parang ganun yun eh. Kaya kailangan din natin ng mga gabay. Mga gabay ng mga pampaswerte po. Yun yun. Kailangan natin din yun. At marami na tayong pwedeng gamitin ng mga pampaswerte. So yun na nga, about dyan sa pampaswerteng yan, ano. Ang gagamitin ko po ngayon pang palagay sa table ko ay very natural. Hindi ako gagamit ng kung ano pa mang ano. Although meron kaming fruits, meron kaming mga something na ano. Pero ang gagamitin ko ay very natural nga po. Eto po yun, guys. Aside doon sa bigas, may tinatawag tayong bigas. Eto. Sa isang maliit na botelya lang ako naglagay ng punong-punong bigas. Actually, itong bigas pong ito, dahil nagpa-bless kami ng office nung nakaraang December 16, I think, ay itong bigas na to, na-bless to, no? Kasi ginamit din namin to doon sa pagpapabless nga ng opisina. Yan. And then, also this water. So, sa maliliit lang na botelya ako naglagay kasi maliit lang naman yung space din. So, ayan. Naglagay ako ng tubig at saka bigas. Very sagrado po ang tubig at ang bigas na pagsamahin, no? Hindi po ako gumagamit, guys, ng asin kagaya ng ibang mga nagtuturo ng asin. Hindi po ako gumagamit ng asin. At lagi ko rin sinasabi dito sa aking mga content na ginagawa, sa aking mga lucky charms, na hindi po magandang gamitin ang asin. Bakit? Ang asin po'y natutunaw. Ang asin po'y maalat. May mga kasabihan tayo na inaalat ka. May kasabihan tayo na pag asin nga ang ginamit mo, lalo kang aalatin. Kasi once na yun na nga hindi pa siya tunaw, maalat na, how much more na pag siya natunaw ay mas maalat. Yun. At mas malagkit. Malagkit din po ang asin ha. Pag natunaw yan, malagkit din po yan. Kaya lalo nang didikit sa iyo ang kamalasan, lalo nang didikit sa iyo ang kaalatan. So yun. Kaya hindi ko po itinuturo sa aking mga content ang asin. Never po. Ang asin, eto masabi ko sa inyo about sa asin. Ang asin dapat po nasa proper place lang yan sa kitchen natin. At pagpasok po ng bagong taon, Let's say, kagaya ngayon, bago po yan maghating gabi o bago po humapon, dapat ngayon palang umaga, nakapagpalit na po kayo ng asin. Dapat ang nasa lagayan ninyong asin ay bago na po. At yung luma nyong asin, asin pa yan ng 2023, ay palitan nyo na po yan. Itapon nyo na po sa lababo yung asin ninyong yan. At yung inyong lagayan ay linisan ninyo para wala po siyang matirang lumang asin. Kailangan ng asin po natin ay bago. Bago ngayong 2024. Yun po ang tama doon. At doon nyo po yun ilalagay sa proper place niya kung saan, sa kusina lang po. Huwag nyo siyang ihahayin sa inyong table or sa kung saan pa man. Hindi po yan dapat ginagamit na ano. At lahat po ng mga condiments nyo, like say mga toyo, suka, mantika, at saka yung bigasan nyo, dapat yan po ay mga puno. Para sa buong taon ay puno kayo. Ya, kasi yan po yung mga basic needs natin. Dapat binatural po tayo sa paniniwala sa mga pampaswerte. Ganun po yun. So yun nga, aside dun sa water at saka dun sa bigas na gagamitin ko, may tatlo pa po ako o apat, limang na, very natural din po. <coughs> Sorry, at ako talaga ay inuubo. Sorry po. Medyo malat nga po ako ngayon. So ito po yung sibuyas o onion na may patubo. Yan. At saka yung aking, oh, di ba ang ganda? Ang aking bawang na may patubo din. At syempre, aside dito sa dalawang ito, na pinagsama ko po yan. So, doon tayo sa natural na way ha, sa pangpaswerte. Ay meron din po akong isinama ko dito sa aking bowl ng prosperity, ang aking bulaklak ng kawayan. Maganda po ang bulaklak ng kawayan kasi lahat siya ay pataas. At saka hitik siya sa bulaklak. Kaya hitik ang biyayang ibibigay nito sa atin, ang bulaklak ng kawayan. And of course, meron din akong dahon ng laurel. May tatlo akong dahon ng laurel at may mga wishes akong nakasulat dito. Kung ano yung pinaka-biggest wish nyo, ay isulat nyo na po dito sa dahon ng laurel. And of course, may mga coins din po ako. So, ayan. May mga coins po ako. The best po na coins nyo ilagay dito is yung amount na may 88. Yan, para infinity. Yun po ang ilagay ninyong barya sa inyong prosperity bowl. So, yun lang po ang aking ginamit at na natural na pangpaswerte sa aking table. Hindi po ako gagamit ng mga kung ano-ano pa. So, ayan, meron akong bawang at sibuyas na patubo. Ano, ulitin ko lang. At saka itong aking bulaklak ng kawayan at saka yung laurel at saka yung coins. And of course, yung aking tubig at saka yung aking water. Yan lang po guys ang aking gagamiting pangpaswerte dito sa aking table. At syempre, meron din akong tinatawag na Patubo ng nyog. Yan. Hindi na po yan nawawala sa buhay namin. Meron ako dun sa entrance, sa main door. At meron din ako dito sa loob ng bahay. Nakaharap din po yan sa main door, sa may kitchen naman. So yun lang guys, and thank you for watching. Sana po ay maging prosperity ang ating taong 2024 ngayon. Bye!